Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong gabing ito ay tungkol po sa SEEDIN. Aalamin natin bakit nagkaroon ng problema sa payout sa SEEDIN at kung ano ang update nila ngayon sa payout. Ito po ang statement na inilabas ng SEEDIN Technology Incorporated noong December twenty-nine, twenty twenty-three tungkol nga sa alleged fraudulent act ng kanilang dating presidente na si Edison Chai. Basahin po natin yung statement na SEEDIN Technology. So, SEEDIN Technology Incorporated, a fintech company duly licensed by the Securities and Exchange Commission to act as crowdfunding intermediary and to operate a crowdfunding portal providing the country's small, medium, and emerging enterprises with more funding options, recently discovered a possible and apparent fraudulent act committed by its former president, Mister Edison Chai, which adversely affects or is likely to adversely affect its ability to meet its obligations or to carry out its functions under S E C Memorandum Circular Number fourteen, Series of twenty nineteen. SEEDIN informed the S E C that it is investigating this matter and will provide more details in due time. To prevent further anomalous transactions of Mister Chai, SEEDIN immediately replaced Mister Chai as president of the company with Mister Neil Raymundo, a well-respected individual in the business community, temporarily stopped the withdrawals or payouts to investors and borrowers in its online electronic platform and reported the fraudulent act of its former president to the S E C. SEEDIN is conducting a forensic audit to determine the extent of the fraud committed by Mister Chai and is preparing to prosecute the erring former president of the company. SEEDIN is coordinating with the S E C, Markets and Securities Regulation Department on curative measures to protect the company and the public. At sabi din ng SEEDIN sa kanilang statement na gagawin daw nila ang lahat para daw i-uncover yung mga alleged fraud na ginawa daw ni Mister Chai at ma-recover yung mga pera na maaring, uh, na-misuse daw ni Mister Chai. Ito pong statement ay pinirmahan ni Neil Raymundo, yung bagong presidente ng SEEDIN Technology Incorporated. Ito pong issue sa SEEDIN ay iniimbestigahan na rin po ng Securities and Exchange Commission. At yung SEEDIN din daw ay nag-iimbestiga na rin tungkol nga doon sa alleged fraud na ginawa daw ng kanilang dating presidente na si Mister Chai. Kaya mukhang matatagalan pa na makuha ng mga investors ang kanilang payout dahil May investigasyon pa at syempre kapag may mga nakita nga fraud ay kailangan magsampa ng kaso sa korte para nga mabawi yung pera mula kay Mister Chai kung meron silang mahanap na mga fraud activities. At ngayong taon, ngayong araw po, ay naglabas uli ng update ang SeedIn Technology tungkol po sa payout. Naglabas ngayong araw ang SeedIn Technology ng Bulletin on Payouts of Funds Investment through SeedIn. So yan po ang update nila tungkol po sa payout. Ito po, basahin po natin. Further to the statement earlier posted announcing the temporary suspension of payouts due to an ongoing audit being conducted internally and by the Securities and Exchange Commission on reported irregular fund placement transactions handled by SeedIn's former President Edison Chai as of December twelve, twenty twenty-three. SeedIn will resume the processing of the following effective January five, twenty twenty-three. Pero maring mali yung uh, nailagay nilang date dahil twenty twenty-four na ngayon. Baka January five, twenty twenty-four ang gusto nila sabihin dyan sa kanilang bulletin. Una, withdrawal by investors of funds freshly topped up in SeedIn's platform on December fifteenth, twenty twenty-three and onwards. So, ibig sabihin yung mga nag-pay in or yung nag-top up daw doon sa SeedIn platform simula daw nung December fifteenth, twenty twenty-three onwards. So, para doon po sa mga nakapag-pay in simula nung December fifteenth, twenty twenty-three ay pwede nyo na pong mabawi ang pera po ninyo. Yung mga pinay in po ninyo ay pwede nyo na pong mabawi. Sabi po yan ng SeedIn. Yung mga deposit daw of issuers checks representing loan amortization payments and withdrawal by investors of payouts for projects determined to be not associated with any irregularities. So kung yung nasalihan po ninyong project dyan po sa SeedIn, ayon po sa investigasyon ay hindi naman kasama doon sa mga may irregularities, ay pwede nyo na raw pong makuha yung payout ninyo. At yung reposting of issuers projects from December fifteenth, twenty twenty-three onwards on SeedIn's platform subject to the S E C crowdfunding rules. The above-mentioned payouts will not affect the ongoing audits of SeedIn and S E C.
Nangako din po ang SeedIn na maglalabas daw sila ng mga bulletins para nga ilabas yung progress doon sa investigasyon at sa audit na kanilang ginagawa. So ayan po ang update po tungkol po sa payout po sa SeedIn. At ang uh, problema ay marami pa rin ang hindi makakapag-payout, lalo na po yung mga naapektuhan na mga projects na sinalihan na meron mga irregularities. Mukhang matatagalan pa kasi may investigasyon pa at syempre kapag natapos ang investigasyon ay kailangan pang mag-file ng kaso laban nga dun sa dating presidente ng SeedIn para nga bawiin yung mga pera na sangkot po sa fraud. Tsaka lang po maaaring mabigyan ng payout yung mga naapektuhan na investors. At kung meron po kayong problema sa customer service po dyan po sa SeedIn o hindi nyo po makontak yung mga officers or yun yung customer service ng SeedIn, ay pwede naman din po kayo na pumunta po sa S E C para po magreklamo. Mga kababayan, hintayin po natin ang magiging resulta ng investigasyon ng S E C tungkol po dyan sa nangyari po dyan sa SeedIn. Hintayin natin kung maibibigay ba sa lahat ng investors yung kanilang payout. Pero sa ngayon po, yun lamang po mga nabanggit. Yun pa lang daw po ang pwedeng bigyan ng payout, sabi po ng SeedIn. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.